Bakasyon na tayo, oh. Namili na ng maleta yung kapatid ko. Eh, gusto na niya magbakasyon sa Pinas. <laughs> Shopping na siya ng maleta kay gusto na niya umuwi ng Pinas. Ang daming maleta. Bulad. <laughs> Pagbalik dito sa Europe, bulad lang isulod. <laughs> Maganda, magaan. Basta magaan siya para hindi magbawas sa ano. Ayan, magaan ang piliin para bawas ng kilo.
Duha.
Duha?
Tagsa minigos.
Ah, okay.
Naman to.
Dalawa talaga.
Wala na, ipalit lang malita ng budget sa usa ka bulan.
<laughs> Ibang kulay na lang, 20% naman ako.
Kani na lang siguro
Ito malaki. Huwag masyadong malaki kay Usang, kay maliit lang 'yun.
Kani na lang siguro.
Ang daming maleta.
Na?
Saan? Ay, kulang din yan, Bing. Maganda na din yung medyo malaki. Ayan, pang hand carry lang naman yan, oy. Mga ganyan kalaki, oh, para maraming tuyo ang malagay.
Ato na lang usa, mahal man.
Daming tuyo ang malagay pagbalik sa Europe. <laughs> Bulad na eh, sulod ba? Ah?
Masulod ka ni sa kutsi ron.
Ay, dako mo to yung kotse. Wala may nakaupo sa ano, sa loob. Sa ano yan, sa upo. <laughs> Dalawa talaga? <laughs> Dalawa talaga. Ready ka na talaga magbakasyon? <laughs> O, dali na.
Kita ang gwardiya ron, uno na nakuha naman yung bayad.
<laughs> Bilhin mo na yung dalawa.
Cute siya oh.
Ay, hand carry lang yan. Maliit man yan, oy.
Mag ano tayo sa ano sa Spain, bakasyon ta Sa July.
Ay, ayoko. Wala tay kwarta, oy. Kapoy. Kapoy.
Ging, Ano ko siya, Ging?
Oh, pang hand carry lang yan.
Ay, di ikabiba na lang. Kamay ra man ay masigla no.
Oh. Ayan na, dalawa talaga bilhin mo. Laki, ayan. Ready na magbakasyon.